Sana'y tayo na nga, kani-kanina lang.
Isa kata, isa. Junior.
Kasiya-siya ng pag na lamang.
Butay tubig kay hindi man pwede walang tubig.
Ah, ano nang
But mine's going crazy today.
Oh, bayo dancer ba?
Ah, mga itana, kanta pa na tayo dancer.
Feel so bad, it's enough but having nightmares when I'm awake. Help me, Lord, but it's loneliness keeps me away. So if you see, God understand.
A few moments later.
Patay lang po ilaw. Ay, ilaw ang ano po speaker.
Inaabuso niyo naman ang, masya, ang masyadong kalamigan ng panahon.
Ah, so, pasensya Boss, pasensya na po.
Oo nga.
Hindi naman po. Ano.
Eh, papatayin na yan.
Oo.
Ah, na,
Pasensya na po.
Ang iba gusto magpahinga. Kayo, kung ayaw niyo pahinga, doon sa labas kayo mag-inom.
Ah, sige Oh, sige po.
Yan lang po ang gawin natin para wala tayong problema dito sa loob.
Oh, sige po. Sorry po.
Ay, sabot, oo, sabot ako. Ay, pwede man na. Kita ka ramata.
Aga pa kasi.
Sabot ramata. Sabot.
Ah, unsa may oras na day?
Sorry, sorry.
Sige, sige.
Unsa may oras na day?
Ngayon, ron to sa ilo.
Curfew na, curfew?
Ano ikaw?
So, ipo kay ba? Way mo mapatay mo to ka.
Ah, nga ni, no.
Mapatay mo to ko lagi. Kung korpe na, kung ano.
Fights.
Na kami na boss. Kanta ka.
Di matulog na, kung wala na iniinom, tulog na.
Sayaw, sayaw na ba? Sayaw, sayaw, ano?
Oh, dance, dance ba?
Ah, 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 ah,
Sorry, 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 boss, sorry, boss.
<laughs> Ayan, ayan na.
ah, ah. Di.
Ano, ano pangalan mo?
Wait.
Di, sayaw lang boss, sayaw lang.
Boss, sorry, boss, pasensya, boss, sorry, boss, pasensya.
Di, sayaw lang, sayaw lang. Walang problema yan. Sayaw lang.
Katuwa lang, katuwa.
Ano ang pangalan mo?
Di, sayaw lang.
Si Rico,
Ay,
Kung
Rico pangalan nito, Rico.
lupa.
basta, basta sayaw. Rico.
Rico Kapilitan.
Boss, boss.
Rico Kapilitan.
Rico Kapilitan pangalan niya.
Oh, sayaw, sayaw lang.
Boss, boss, sorry, boss, pasensya, pasensya na, boss.
Oh, basta pasensya lang, sayaw, sayaw lang sa amin.
Wala na, wala na, boss. Ano lang sa amin, mga usap-usap lang.
Ah.
Ngayon, ngayon, ngayon nga, ano.
Ah. Usap-usap lang.
Ngayon nga, ngayon oras, ngayon,
Ngayon lang, ngayon lang talaga.
Ngayon,
Ngayon lang ano.
sandali.
ngayong araw, ngayon lang. Sunod na araw, sige pa.
Ah, hindi na.
Wala na.
Hindi na, hindi na po, hindi na po maulit.
Alam niyo naman, di ba? Kayo na palagi sinisita ko eh, dito eh.
Ayun lang.
Sinisita pala kayo palagi dito eh.
Uy, kayo pala.
Ngayon lang, ngayon lang sinisita.
Wala, dalawa video ko.
Wala naman kayo, wala kayong, ano sa mga kasama niyo na matutulog, kayo, kayo matulog na lang kayo.
Pag makita pa kami na bumalik ka, boss, wala na ito.
Ngayon, ngayon.
Ah, sige boss, salamat boss.
Makaintindi naman kayo, boss, pero, alam mo, maaga, maaga pa naman, pero, pero, sorry, maaga pa naman, alas sais pa naman, pero sorry, sorry.
Salamat sa paintindi. Nakakaintindi naman kayo, pero salamat talaga. Pinatay naman namin yan, pero sorry, sorry talaga.
Ang, ang iba, gusto magpahinga na maayos eh.
Ma, maraming sorry talaga, pero salamat tayo.
Maaga pa naman, pero sorry, maaga pa naman, boss,
Maaga pa naman. Oh,
Sorry
pero
oh, sige lang.
talaga.
sorry, sorry, maaga pa naman.
Sige lang, sige lang, boss. Salamat.
Salamat, pero maaga pa naman.
Salamat sa pagpunta mo dito.
Oh, pero sorry talaga.
Magsayaw na lang kami dito.
Sayo.
Kahit walang katao. Yari tayo.
Yari tayo dun.